Yan, naka-play na. Kuya, pamerienda mo, kuya, oh. 200 po.
200?
Opo.
Anong tingin mo sa akin?
Ay, grabe ka naman.
Anong tingin mo sa akin? Ano, ano? Walang pera?
Binibigyan ka na nga ng pera para pang merienda, nakakaawa yung itsura mo eh. Ikaw pa galit.
Ano yung mukha ko? Nakakaawa?
Talaga, ibang klase ng mga tao ngayon.
Anong klase? Anong tingin mo sa akin?
Huwag kang magalit. Binibigyan ka na ng pera para ano, may pamerienda ka eh.
Nagbibigay ka lang ng pera, 200.
Pera din naman yun ah.
Pera. Na.
Huwag kang mag... Oy, huwag ganyan. Subukan mo. Papupulis kita.
Eh.
Bagasgasan mo tong sasakyan ko. Sigurado.
Bibigay ka lang ng pera, ano, 200? Ano pagkain? Ano tingin mo sa akin? Walang pera?
Ako na yung nagmagandang loob sa'yo. Oh, tanggapin mo na to. 200.
Sa'yo na yan. Ikain mo na yan sa ano.
Ibang klase talaga. Ay! Sige, ano, papupulis kita.